I respectfully request that you resign from the House of Representatives, Representative Castro.
Nako po, disgrasya. Mhm.
Considering
Okay.
your enthusiastic action of meddling into the affairs of the COA.
Oho.
Oh.
Eh, paano ko sagot?
Kaya diyan dapat kung ikaw ay si Congressman Joel Chua, sulatan mo rin si Representative Castro.
Oh. Opo.
Aha.
Okay.
Sasabihin mo lang sa
Ah, oo.
and apply for a suitable position
Oho.
At ako, sa COA.
at the Commission on Audit.
Ayun, pa ganun.
Eh, yun ang gusto mo eh.
Gusto pala niya maging investigador.
Member ka ng House eh. Ngayon,
Oh.
galugarin mo. Tagalog ba yun?
Opo, opo, Tagalog po yan.
Oo.
Oh.
Eh, kasi alam mo naman, Kapampangan ako eh.
Opo, oo.
Nagpapakasiguro ako eh.
Oho.
Galugarin mo ang kabuuan ng Article 6 ng Saligang Batas na yan ay tumutukoy sa kabuuan ng gampanin
Mhm.
Ng Kongreso.
ng Kongreso, mapa-Senado, mapa-Kamara.
Mhm.
Kunin mo dyan, kamo, kay Separate Representative Castro. Saan nakasulat dyan na ikaw ay makikialam bago pa matapos ng COA ang kanyang gawain?
Opo. Nako. Eh sa halip nga po kung na dapat ganun ang nangyari,
Dapat siya ay nakulong eh. Kung ako ang nandun, baka ako magpakulong sa kanya.
si Franz Castro po.
Oo.
Hindi ko, ang nangyari po sa...
Isip-isipin mo, mas marunong pa siya sa abogada. Ay, yung abogada, ginanap lang niya yung tungkulin niya. Bilang abogada, alam niya kasi.
Oho. Totoo po.
Alam niya confidential yan.
Oho.
Ngayon, ayaw niyo maging confidential. Ano bang katwiran? Bakit ba kayo ay ayaw naman niya naglululundag eh.
Ako na magsasabi, naglulupasay na naman. <laughs> Oo.
Bakit kailangan niyong maglupasay? At unahan ninyo ang isang opisina doon ay pinagtiwala sa kanila lamang at wala ng iba ang tungkulin na magsiyasat sa pagkakagasta ng ating pondo.
Oo. Oo. Oho.
Wala tayong kinakampihan diyan, ha?
Totoo po. Eh, ano lang, katwiran por katwiran, Kong.
Oh. Oh, confidential nga eh.
Oo.
Maski sa tuntunin ng COA, confidential yan.
Oo.
Yung pagkakasulat mo lang na humihingi ka ng impormasyon sapagkat kayo'y mag-undertake ng kunwarian na investigation in aid of legislation, may problema na dun din.
Oo. Oho. Eh, pero sa halip nga po, Kong, na questionin ang motion na yon ni Kong Castro, sinang-ayunan, kaya nakulong tuloy. Si Yusek.
Sino sumang-ayon?
Sino sumang-ayon na so? Doon sa, kung sa ano, hindi natin sinabi, no? I second your honor.
Manila 3rd District Representative Joel Chua, who chairs the House Committee on Good Government and Public Accountability, Then, ask the lower chamber's sergeant at arms to
Oh.
Hindi.
find a room for
Ah,
Ang ibig ko
Lopez.
hindi, nung nag-motion.
sabihin, nung nag-motion, anong ginamit na dahilan?
Oho.
Bago pa yung Sergeant at Arms, maya-maya pa yan eh. Oh.
Na i-contempt, eh, di ba? Oh. Di ba yung pinakontempt siya, kanina?
Kasi bago mapunta doon sa contempt, anong ginamit na dahilan?
Ay, ito pa ako eh. Kasi hindi lang naman yung letter daw eh, ha?
Oo.
Oh.
Ito pandagdag ni Congressman Castro eh.
Oo.
Tsaka nakita natin, hindi lang itong letter na ito, pati yung totality ng mga discussions pa kanina. Yun yung dahilan kung bakit nag-move tayo, ma-cite in contempt. So, I stand by my motion, Mr. Chair.
Oho.
Oo.
Nang dahil lamang sa pagkakasabi niya na base sa totality ng ating discussion kanina pa, ako po'y naniniwala
Oo.
Evasive daw kong eh. Very evasive.
na siya po ay, ano yung evasive?
Umiiwas sa mga,
Palaiwas.
Oho.
yes.
Panay ang iwas.
Hindi po niya dinidiretso.
Mhm.
Pero subukan natin i-analyze ha, kasi meron tayong isang decision sa Korte Suprema dyan.
Aha.
Ah, okay. Opo.
Ang sinasabi doon, the determination of whether the resource person or a witness is evasive or telling a lie will depend on the totality of evidence.
Okay. Opo.
Hindi po pwedeng sasabihin niya. Tama yung sinabi ni Castro eh.
Oho.
Pero dapat isa-isahin natin.
Ah.
Baka kasi hindi naman siya nagsisinungaling. Ayaw lang niyang sagutin ng diretso.
Opo.
Dahil baka mapahiya ka. Maaaring pwede yun.
Ah, pwede. Oho, may katwiran kong.
Oo.
Oho.
Hindi ba?
Oho.
Kasi tinetesting ka rin niya. Tingnan ko nga kanya kung naiintindihan niya ka ako yung sagot ko. Kasi kung nakakaintindi ka, marunong kang magbasa in between lines.
Oho. Maunawaan mo.
Di ba?
Iyon. Opo.
Kasi kung wala namang, kung halimbawa hindi pinapayagan yung pagsagot ng subliminal, halimbawa, edi sana wala ng reading in between lines.
Oo nga po, Kong.
Parang pagrespeto, parang pagtansya na rin kung itong taong ito na nagtatanong sa akin, talagang sagad sa puso na talagang naiintindihan niya yung kanyang tinatanong.
Mhm. Yun talaga, no? Oho.
Eh, ang problema, sasabihin niya, you are
Mhm.
obstructing the work of this committee. Hindi niya naintindihan na sa kauna-unahan sila yung nag-obstruct.
<laughs> Opo.
Hindi mo gawain yan, kinuha mo eh.
Mhm.
Ang sinasabi ng abogado, hindi po.
Oho.
Sinasabi ko lang po sapat confidential po ito eh.
Totoo.
Hindi po conclusive yung audit observation memo.
Oho.
Yung audit observation memo, appealable po yan. Yan po ay contestable.
Mhm.
Yan po ipapaliwanagan pa.
Oho.
Nako.
Anong hindi naintindihan doon sa paliwanag na yun?
Ako, Kong, ako naniniwala, naintindihan ni Atty. Zuleika Lopez ang sitwasyon. Knowing ko, maisingit ko lang, ha, Nelson, maisingit ko lang, hindi pala bago kay Atty. Lopez ang pag-iimbestiga kung ang pag-uusapan ay graft and corruption. Kong, ha, sapagkat siya pala ay matagal na graft investigator ng Office of the Ombudsman sa buong Mindanao. Ayun pala talaga ang kanyang trabaho.
Oh.
Bago po siya ay naging city administrator ng Davao, chief of staff ng Office of the Vice President, dati siya palang investigador kung ang pag-uusapan ay graft and corruption sa tanggapan mismo ng Office of the Ombudsman. So, ibig sabihin, alam pala niya ang pasikot-sikot sa mga bagay na ito, Kong.
Alam niya kung paano. Ano yung proseso.
Palagay ko nga. Kaya nga niya sinasabi na hindi conclusive yan.
Oo, ang proseso. Mhm.
Sapagkat sa koneksyon ng kanyang naging gawain, alam niya na kapag ka galing sa COA, sabi ko nga sa'yo, notice of charge, notice of disallowance, audit observation memo, wala pong conclusion pa yan.
Opo. Opo.
Lahat po yan ay papayagan ka na ipaliwanag mo yan.
Oho.
Pangkaraniwan kasi, yung hinahanap nilang dokumento ay hindi mo na isumite.
Mhm.
Pagkatapos, yung ibang mga requirements o yung mga ibang mga patakaran, hindi mo nasunod.
Oho.
Maring na-shortcut mo.
Oho.
Ganyan. So, sasabihin niya, ito po yung aking, doon lang sa pangalan eh, Audit Observation Memo.
Mhm.
Sa akin pong pagtansya, medyo nagkamali po kayo. Kaya binibigyan kanya ng pagkakataon, itamay mo. Kasi observation pa lang eh.
Oho. Sagutin mo, ano?
Ayun. Nandun pa lang.
Yan.
Observation pa lang. Kaya nga pinasasagot sa'yo.
Aha.
Oho.
Oh, eh ngayon, ito namang, anong committee yun?
Good Government Committee.
Committee on Good Government and Public Accountability.
Sa pangalan pa lang eh. Sa pangalan pa lang, eh hindi nila ibinubuhay yung pangalan ng komite.
Blue ribbon daw po yan ng Kamara, di ba? Oh.
Kahit yellow ribbon pa yan, wala akong... Ang sinasabi ko, ang pangalan ay good government.
And Public
Opo, opo.
Paano naging good government ito?
Aha.
Oho.
Hindi mo nga trabaho, pangihimasukan mo.
Mhm.
Ngayon, pagka ikaw'y pinapaliwanagan, kaya walang naman po nagawa yan, dahil po sa tuntunin po ng COA, hindi pa po conclusive yan.
Oho.
Hindi pa po final yan.
Mhm.
Eh, ba't pinaanak nyo na po kami? Ganun lang ibig sabihin eh.
Kaya kung pinipigil pala
Bakit po kayo naglululundag?
Oho.
Oh, <laughs> yun, ayaw na naman nila yun eh.
<laughs> Opo. Kaya pala kung pinipigil man niya ang COA, Kong, ay may katwiran pala.
Meron siyang katwiran. <clears throat> Bilang isang abogada, alam niya.
Oh, alam pala niya.
Nandun pa sa level na,
Kaya nga yung kauna-unahan,
Oho.
oo.
naalala mo yung agawan ng hopya, doon pa lamang sa ano.
Opo, opo.
Sinasabi ko na sa kanila eh, makinig naman kayo.
Oho.
You do not even understand the very nature of a notice of disallowance.
Oho.
Ayan.
Pero hindi ba pwedeng i-point out yan ng representante ng COA? Kasi di ba may representante ng COA po dun eh.
Hindi na nila
Yung
Hindi naman tinatanong eh.
tinatanong.